Ang Lihim ni Mayor Manalo, starring Jose Manalo, Pablo Ballesteros, and Atasha Muhlach.
Paano nga yung bumaba dyan? Ala, ang galing talaga ng batang ito. Ay, paano bumaba? Ala, bahala ka dyan. Hindi ko na problema yan, ah.
Sa likod Ama ng bayan
Bahala ka dyan, ah. Paano bumaba? Paano bumaba?
At ama ng isang pamilya. Ang Lihim ni Mayor Manalo.
Baba na, baba na. Wala, lalagot ka sa oras. Sumbong kita.
Dahil Friday na,
Ipakita niyo na ang pinakamatamis ninyong ngiti.
May magpapasmile kay Kads J.
Wala ka dyan.
Pala, ang Kim Molina ng Barangay San Antonio.
Kinikilig siya. Eh sa mga players, sino ang magngingiting tagumpay?
Ano naman? Ano gagawin ko? Bahala ka dyan.
Barangay 5 Panalo, Biyernes 5:30 p.m.
Tulog ako ngayon.
sa TV5.
Gamit ang nakaw na scooter, nailigtas niya sa rape ang isang babae. Pinagawa niya ito gamit ang pera niya at nag-ipon din siya para maging police motorcycle ito ng mga subway police.
May CCTV sa may hagdan. Si Ko Ji-suk dapat magdadala pero wala pa rin. Huwag na tayo na kumuha.
Tatawagan ko siya. Dalawa ang papadala ng peddlers next week sa Incheon Port. Pakiusap, ulitin niyo na rin sana mga amo nila.
Matapon yan, matapon yan. Pipitikin ko kamay mo.
Catch the Ghost, Lunes hanggang Biyernes, 4:45 p.m. sa TV5.
Hindi na alam. Sige, sige. Hindi ka pwede umakyat dyan. Saan? Happy? Ano ba kukunin dyan? Ano? Di kunin mo na, bilisan mo. Ala. Nalaglag, lagot ka. Ala, lagot ka, nalaglag.
We're fine as it is. Okay na tayo.
Tayo?
Ano kukunin mo dyan?
One step at a time.
I'm sorry.
At least ngayon, hindi na mo kami tinulak.
Makakarating din.
I think there's something wrong with me and I don't know how to make you understand.
Ah, hindi yan pwede saksak
Akala ko po ba you can handle this?
Baka naman malapit ka na pala.
Nung naaalala namin siya, nanginginig siya. Kaya niyo po
Baba na, pag nakuha yan na. Baba na, alis dyan.
Ibang-iba sa Ninja Boy na
O, paano bumaba ngayon?
What's Wrong with Secretary Kids?
Paano bumaba? Oh.
Sabado, 7 p.m.
O, ang gagawin ko dito? O, upo na. Subuan na dyan na, subuan na kita dyan.
Mabaho na kayong apat. Nag-usap na kayo sa management.
Pamalikot. Ah.
Konting respeto naman, dumating na si Lolo.
Baba na. Baba na. Marunong na po. Baba na. Huwag na yata po.
For See Your Voice.
Wala naman laman pala. Tara na, baba na.
Sorry, what's your name again?
O, paano bumaba ngayon? O, buhatin?
Too long.
Ay, galing! Galing talaga. Baba na.
Para sa mga pangarap natin.
Baba na, ano ba?
Ang number one trending show na Rain in España tuwing Linggo, 8:45 p.m.
Happy? Nasaan yung mga laruan mo? Asan yung mga car mo?
Dito sa TV.
Ano mo yung car mo dun, oh? Ayun, oh! Ayun, oh!
It's the iconic Showstoppers Round.
Ano mo? Talaga yun. Ay, siya galing-galing talaga.
Makikilala na ang top 24 dito sa all-new season of Sunday, 10:45 p.m.
Naman pa?
Dito lang sa TV5.
Nagkakalat ka na.
Gising na, kids! Get a good start sa umaga kasama ang awesome friends dito sa TV5 Kids. Tara na sa kakaibang interactive adventure kasama ang mga teenage campers Jurassic World Camp Cretaceous. Monday to Friday, 6 a.m.
Hindi na ito ginagamit, diba?
Saturday and Sunday, 7 a.m.
Dito lagay mo.
Don't forget to sing, dance, and have some fun with Gabby sa DreamWorks Presents Gabby's Dollhouse.
Ipikit. Gigil sa gigil.
Monday to Friday, 6:30 a.m. Saturday, 7:30 a.m. Sunday, 8 a.m. She's here, ready to take you sa kakaiba na adventure. Si Bluey at ang kanyang perfect family sa Bluey. Monday to Friday, 7:30 a.m. Saturday, 8:30 a.m. Sunday, 9 a.m. Wow sa saya! Wow sa kulit ang cartoons! Araw-araw ngayong tag-araw! Mas exciting every morning dito sa TV5 Kids. Sa likod ng hiling ng mga Dabarkads, dito pa rin ng Eat Bulaga. Mga hiling na malaki ang hatid na pag-asa at pagbabago.
Ligpit mo muna kalat mo.
Mula sa netizens.
Nagkalat ka, di ba? Lagay, hindi yan dyan.
Ano ang kwento ng sana ninyo?
Dito yan sa pulbo, oh.
Ipadala na yan sa deareatbulaga2024@gmail.com.
Ayan, oh. Ito, ligpit mo kalat mo. Dami kalat, oh.
Walang maliit na hiling sa malaking pangarap. Tayo ang istorya ng isa't isa sa Dear Eat Bulaga. Kahanga-hanga ang kultura, ganda at tradisyon sa
Welcome to Lucban, Quezon! Pahiyas Festival!
Tuloy-tuloy pa rin ang sorpresaya sa Barangay 5 Sugod Fiesta.
Talaga, pag dumulas ka talaga, sinasabi ko talaga sa'yo.
Dinayo, dinuko, lahat panalo. Abang-abang, baka kayo na ang susunod na masugod sa Barangay 5 Sugod Fiesta.
Bingo! Bluey! Opo, dali upo na.
Ayaw mo talagang magpatulong?
Ayoko!
Dali pa. Dali pa rin. Dali lang.
Muntik na yon!
Ang episode ng Bluey na ito ay tinatawag na Bike!
Tama na ah. Last na to ah. Oh.
Hindi patas ito eh.
Dami na na.
Bakit kasi hindi ko agad magawa?
Ano mo ito?
Hindi ganun ang patakaran ng mundo.
Patuwa naman yung mundo eh.
<laughs> Hindi ko kukontrahin yan.
Matapon!
Hindi ko na ulit sasakyan yung bike na yan.
Oo, sige.
Yum, yum. Yum, yum, busog ka? Yum, yum. Yum, yum.
Naku, umaangat na yung pindutan.
Yum, yum. Sarap?
Malapit na.
Yum, yum.
Oh, ay, kawawang Bingo.
Nana.
Makukuha din niya yan. Uy, tingnan mo si Bentley.
Nana, gatas. Ubus na gatas mo. Nana, gatas eh. Nana, iwan ko.
Hindi na si Mars.
Lagay ko na sa baba to. Lagay ko na sa baba. Wag na, tama na, tama na.
Aww.
Tama na.
Aww.
Uy, tingnan mo ang pinsan mo si Muffin.
Hoy!
Ubus ko na yung tubig ko. Ilalagay ko na dito sa backpack. Ilalagay ko yung backpack sa likod ko.
Tama na, wag na umakyat.
Papasok ang isang braso, tapos yung isang braso naman.
Laro na na, ayaw na tayo ng laruan. Sugatan. Dali na, ako na. Diyan ka na naglaro. O, dali mo na itong mga
Halika nga, Scrap!
Hindi na maabot ni Scrappy yung bag.
laruan mo dyan. Dali.
Hi, Muffin.
O, dali mo na yun dyan.
Niya.